Panalangin sa gabi. Mahal naming Diyos, butihing Ama. Buksan mo ang aming mga puso at ang aming mga labi, at ipahahayag ng aming mga bibig ang aming papuri at pagsamba sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyo sa lahat ng iyong pagpapala at masaganang kabutihan sa amin. Ito ay isang araw na puno ng kagalakan, ng katapatan at awa. Mula sa iyong trono sa kalangitan, ibinuhos mo sa amin ang iyong grasya at pagpapatawad, pinupuno ang aming mga buhay ng hamog ng iyong biyaya. Ang lupa sa ilalim ng aming mga paa ay napuno ng mga bunga ng iyong pagmamahal at pagkamaalalahanin. Taas puso kaming nagpapasalamat sa iyo sa bawat mabuting regalo at perpektong pagpapala na iyong ipinagkaloob sa amin. Panginoon ko at Diyos ko, lumalapit ako ngayong gabi na may pusong nagpapasalamat upang hilingin sa iyo na pagalingin ang lahat ng sugat na idinulot sa akin ng iba't ibang sitwasyon sa araw na ito. Nais kong maging payapa at makapagpahinga ng buo ngayong gabi, at magagawa ko lamang iyon kung bibigyan mo ako, aking Diyos, ng iyong pagpapala at ng iyong pag-iingat. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa aming tahanan at sa lahat ng ibinibigay nito sa kaginhawahan at pagpapala. Nagpapasalamat din kami sa iyo para sa mga biyayang hindi namin palaging nakikilala, yaong dumarating na nababalot ng mga pagsubok. Alam namin na ang bawat pagsubok ay naglalaman ng regalo ng iyong banal na pag-ibig. Tulungan kaming mahanap ang pagpapala kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon. Huwag nawa kaming makaligtaan ng anumang tanda ng iyong pag-ibig, kahit na ito ay dumaan sa sakit o kalungkutan. Sinasamba ka namin bilang aming Diyos. Walang bahagi ng aming kaluluwa ang manahimik sa iyo. Naway ang bawat bahagi ng aming pagkatao ay magpasalamat sa iyo, aming mapagbiyayang Diyos. Ipinagkakatiwala namin ang aming sarili sa iyong pangangalaga para sa gabi. Bantayan mo kami at huwag hayaang dumating ang anumang pinsala sa amin.
Linisin ang aming mga puso, punuin kami ng iyong katotohanan, at hayaang pumasok sa amin ang iyong Espiritu na ginagawa kaming higit na katulad mo. Panginoong Diyos, alam ko na ang pagmamahal mo ang nagbibigay sa akin ng lakas na huwag manghinaan ng loob at maunawaan na kaya kong magtagumpay sa lahat ng bagay. Nagtitiwala ako na habang nagpapahinga ako sa iyong piling, hinihinga mo ang lakas ng iyong espiritu at iyon ang dahilan kung bakit handa ako bukas upang patuloy na bumuo ng isang buhay na nakalulugod sa iyo. Bigyan mo kami ng iyong lubos na biyaya upang kami ay mabuhay mula ngayon sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Hinihiling namin ito sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming manunubos, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.